Baka nga
Ang nyo, ang ingay nyo.
Ayun na, oh. Hey.
Hirap bago makakuha ng isa ba?
Ayun na, ayun na.
Pala, pre. Pangit
Oh, okay na, huli na. Laglag.
Ah! Ah, aray ko.
Lulu.
Aba!
Aba, hilaw.
Baka naman.
Boom, hilaw.
Dilaw na yan.
Boom,
Lubog. Lubog yan.
Lubog! Lubog! Lubog!
Adik.
Lubog!
Naku nga.
Buhin niya.
Masarap yung kay Emben. Ayun oh.
Pre, patingin na masarap ba yan?
Mm. At yun yung hinahalukay mo.
Tayo ano?
Hilaw yan.
Vitamins.
Buong putla.
Anong putla man?
Hilaw.
Hindi, manilang dilaw.
Ito, ito, hilaw.
Oh, nasa na, tanga.
Mas madilaw to kasi
Ano, hilaw? May toyo nang kasama yun.
Laway-laway pa.
Ang tamis nga naman naman, no?
Hindi ko natikman na ito. Nga!
Pre,
Wala na pala. Wala akong kukuha. Asan ba yung katabi niyan? Pare, pangalan mo. Putang ina mo. Asan yung katabi niyan?
Bobo mo talaga.
Ay, huwag mo hatawin!
Masisira!
Ay, bakit katayin yung sakit mo? Wala!
Kung gusto nyo pong makatikim ng masarap-sarap na mangga.
Wag! Hindi mo. Pagka may hinog, doon mo na kakainin sa taas. Tanga, baba pa lang, dami na karakara eh. Karakara ba?
Ayun, pre.
Baka may ahas.
Ayun. Ito, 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 ito.
Wala na ako kasi.
Baka may ahas.
Balat yung balat na.
Ano, pipisingyan pala.
Tulak na tulak naman yan.
Papantalon.
Baka magkaupan.
Hindi ako maalam makita eh.
Okay. Oh, hindi tinatanong, iho.
Natamis yung akin, no?
Malay mo, nagpapapilit.
Nakawala sa ano, pae.
Nga naman ito, kahit di mo ito eh. Ito?
Pa ano nga, pa, pa ano nga.
Pre, ibalik sa kabila. Nadadala ng hangin yung taas eh.
Mm. Yun talaga ang ano, sarap.
Panama lang.
Yung makatas pa, no?
Seryoso yung apat eh, oh.
Yon! Batakin mo na!
Sayang naman.
Bato!
Ano ba yun?
Yo, Jeffrey! Ay, sana yan. Wala niya pre, lagi sinasadya mo eh.
Hindi, tabingi na ata eh. Nakakahilo ko ba?
Okay, ano mo? Dito, baba mo pre. Sobrang tulog na.
Sinasadya mo daw. Bakit?
Inaabangan na yan.
Oo nga naman.